Kukuha ko na sana yung antok ko, guys. Dito tayo sa shop ni Mang Boy, ayan. At nakahiga ako dito. Ito, yan, yan. Yan sa ano, yan yung unan ko. May mga nasa 40 minutes na siguro nakahiga. Mangyari lang na may nakita ako dito sa may sagingan. Kasi hindi ko alam kung namalikmata lang tayo, no? O namalikmata lang ako. Or pero guys, dito sa ano na to, 100% kasi hindi lang ako isang beses na nakakita dito ng ano, kakaiba. Pantatlo ko na to, guys. Kasi ipapakita ko sa inyo yung sa harapan nito. Eto. Punta tayo dito, guys, ha. <clears throat> Ito yung mga tanim na saging ni ano, ni Bapang Boy, ayan. Ito. Kanina, habang nandun ako, doon, may nakita ako dito, guys. Hindi ko alam kung ano yun dyan, oh. Kasi para siyang ano, para siyang nakaluhod na kuwan. Dito, oh. Tingnan nyo, guys, sukal-sukal to. Ayan, oh. Di lang ako isang beses ay nakaano dyan. Pantatlo na to, guys. Ito yung ano, sukal, di ba? So dito ko nakita. Diyan, oh, nakatitig sa akin. Diyan sa mismo na yan. Lugar na yan. Ayan, nandito ako. Ito, ito, ito. Nandito tayo. Dito ako, ayan. Ayan. Ito, nakahiga ako eh. Pagbangon ko, ayan. Ayusin ko sana itong electric fan, gawa nga ng nakaano siya dun, oh. Nakatapat siya dun. Ano ko sana dun. Pagbangon ko, guys, nakita ko dito, oh. Titig talaga sa akin. Dito. Ito banda.